Blick. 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 Ja, und dann legen wir hier. Hi, sick, sick, Siksik ay manu manugkaras nyo, go! Ito yung tamad magkaras. garas Basin magpakaras ka mo diyan. Karasan ta kon. Amon ni dina yang yung lupa bago idasan or tubingan para taniman ng mani. Yan. Nadurog na ya. Balik. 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 Hello. Napagod yung karbaw. yun know, o you know, masarap lang ng taliman ng manay tapos ilasan pa to or tudlingan o oh, yun know, o tudlingan yan tapos taniman. yun na yun tapos na yun pahinga mo na kami kasi napagod yung alaga namin Gracias. Alaga na Kasama ko yung kumpare ko.